Yun, okay no. Meron tayo ditong U P V C na pinto. Mura at affordable, ah, mura no, affordable na, mura pa. Mura at matibay. Ah, kasing halos presyo lang din ng ano, aluminum. Ang ang kaibahan lang, hindi nila, hindi free installation kapag ano, <laughs> kapag isa-isa lang ang order mo. So, kabit natin to, tapos tingnan natin ang encounter nito. Pero maganda. Ayun, plastic lang para di magasgasan eh. Makunat, maganda ang doorknob. Tigas ang salamin. Eh, salamin, common naman yan. Yan, makunat, makapal. Okay, tingnan natin. So yun, nahihirapan kami magplastar. <laughs> Tinanggal muna namin yung bisagra. Dali lang naman pala eh. Oh. Ay, paano ba ito kinakabit? Ay. Yan, ito, may takip siya. Dito. Yan oh. Tapos kita namin dyan yung tornilyo. Kakaiba yung bisagra niya eh, no? Ang matibayan din eh. So, para mas madali. Bigat kasi. Pero swak naman na. Di pati kami makatornilyo dito kasi dito lang naman magtutornilyo. Doon kami sa kabila para pantay. Ano, matigas? <laughs> Ganda ng bisagra eh. Oh. Ano pa? Hindi maano. Para may goma dito. Ganda rin ng doorknob. Yan oh, may double lock na agad. Kasi ito, konting pihit lang, lubog na. No, ito, pwede rin, pwede rin dito buksan. Pag pinipihit to, lumulubog yun. Tapos pag hmm. Okay, naplastar na namin na alis yung pinto. Pero bago namin plinastar, tabi, tabi, tabi. Yan, ginuhitan muna namin to. O, ang daming guhit, no? <laughs> Ayan, ano, nilevel namin yung hamba na nakasalpak pa yung pinto, ah. Nilevel namin dyan, nakasalpak pa yung pinto. Tapos ginuhitan namin yung uh, levelasyon niya sa gilid. Tapos babakat na lang namin itong tornilyo. Tornilyo lang naman yung sistema ng pagkabit niya. Binigay sa amin itong tornilyo, tapos kami na lang daw magkakabit. Eto, pinalitan ko na rin yung sa pagpapasukan ng doorknob niya. Maliit kasi yung tornilyo na nilagay nila dyan. Balak ko, patagusin, iba rin ako na rin to sa pader para mas matibay. Sa konkreto na siya kakapit, hindi na sa mismong hamba. Katagalan, matatanggal yan, sigurado ako eh. Ang liit ng tornilyo. Uh, uga-uga.
Ayan, uh, bakat muna namin to. Babakat ko yung tornilyo, tapos babarinahan namin yung pader. Okay. Oh, nakabit na rin. Unti-unti. Yun nga lang dito, hindi na naman pantay yung pader. Laki na naman ng siwang. Tapos, dapat meron kayong ganun, no? Ay, hindi. Kung wala, di kalsuhan na lang. Meron kasi kami dito pagkalsuhan. Diyan pa rin sa dating butas niya. Dapat unahin mo sa taas, eh.
Pantay naman ah.
Okay, tingnan natin pag natapos. Okay, di ba? Kabit na. Dali lang naman pala ikabit. <laughs> Puro tornilyo lang. So, ibakat yung tornilyo, tapos tinanggal na ang hamba. Binarinahan ng pambato, tapos salpak na. Gamit tox. At saka, ah, hindi pala ako nagtotox. Yun nga lang, ito. Itong siwa eh. Di pantay, sayad na doon. Dito, buka pa. So, sementohan na lang namin uli. No? Ah, papasok namin semento doon. Ah, tapos, ito pa isa. Daming ano kasi, goma eh, no? May goma dyan, may goma din dito. Ngayon pag sinasara, ah, ito rin sumara nito basta-basta. Pero ito sumasara. Ay, hindi rin. <laughs> Ito kailangan pa namin itulak ng todo. Yan, para sumara. Saka ko ngayon i-lock to. Ito lang yung lock niya eh. Walang pindutan dito ng lock. Dito ko lang kukuha ng lock. Yan. Tapos buksan mo ulit. Hmm. Ngayon, sementohan muna namin ito. Pero katagalan, sasara din niya kasi ma mataba pa tong goma eh. Hindi pa napipitpit. Kaya siguro kailangan pa itulak. Pero ayan, overall ganda. Hmm. <laughs> Hindi salamin pa. <laughs> Ang dami nagsasalamin dito. Tapos may mga naiwang dumikit na sticker. Sa sticker niya sa plastic. Ngayon, nililinis na itong kasama ko. Ginamitan ng Scotch Brite, nagagasgasan tuloy. Dapat di Scotch Brite eh. Pero, ayos na. Tsaka kapal oh. Diba? Kapal. Sa ordinary, hindi siya ordinaryong pinto. Hmm? Sa halagang eleven thousand lang, no? eight fifty ang kapal, ang lapad ng pinto. Yan. Hindi namin masara to. Ngayon, nilagyan ko ng pintura. Kaya pala, yan o, pintura ko. Lumapat yung pintura dito, humaharang to. Kaya tatabasin natin ngayon yan. Oh. Pag sinara, <coughs> Kailangan pa idiin eh, no? Yan. Para bumakat yung pintura doon, ginanito mo. Kailangan kasing umikot ng ano eh, three sixty degrees ito para lang malak siya ng ayos. <coughs> Pero ayaw. Kaya tatabasin natin to. Hindi na kailangan uh, butasin, tingin ko. Konti lang naman. Tabtabin lang to tapos lalak na yan siguro. Tingnan natin. Ayan, natabtab na namin yung ribs. Oh, umiikot na ngayon to. Hmm, umiikot na. Umiikot mo na sagad. Hindi mo na mabubuksan. Diba? Ayan, balik mo ngayon. Tapos kanina kasi hindi ko masusi dito mula sa labas. Mga testing natin. Kanina hindi namin maikot to ng <clears throat> three sixty degrees. Hanggang dyan lang kanina. Tapos ay mabunot ng susi. Ngayon kailangan mo ng ikot na three sixty degrees. Tapos balik mo konti. Bunot. Hindi na mabuksan. Hmm. Tanggalin natin ulit. Yan. Yan na. <laughs> Ay, mas mamabu- ay, mabunot ng susi basta-basta. <laughs> Kailangan pang ikot-ikot. Hmm. Yan na. O, ayusin mo ulit yung ano mo. Yan, okay na. So, kabit na lahat. Isang araw na lumipas, no? Kasi sinilan pa namin. Tsaka yung siniksik namin semento. Yan. Sinilan na rin. Yan. Yun nga lang, may naiwan pang ano, sticker dito. Hirap tanggalin. Tapos, yan, okay na. So, huling ano na to, huling yugto na to ng ano eh, ng ground floor natin, no? So, minimal na lang naiwan, mga cabinet. So, siguro ano, ah, tingnan natin, no? Baka palit tayo ng ano, concept ng vlog natin. Gawin natin pang negosyo. Sana abangan nyo pa rin. No? Ayan na. Yan. <laughs> Yung kasama ko nagpapakyut. Uh, magiging negosyo to, abangan nyo na lang. Pero pambahay pa rin yung ano, yung igininegosyo natin. Pang pa, tingnan natin, no? Pampaganda ng bahay. So abangan nyo, ito pa pala. Screen tsaka cabinet. Pero vlog tayo pa konti-konti, no? Sana abangan nyo pa rin. Uh, yan. Yan natin. Okay, thank you. At sa mga susunod pa nating video, sana nandiyan pa rin kayo. Pero meron pa cabinet. Okay?